Bukod sa overcharging ay nangongontrata umano ng pasahero ang inDrive, isang bagong transport network company o TNC. Ito ang ilan lamang sa mga dahilan kung bakit naghain na ng formal na reklamo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP. Batay sa sangkaterbang sumbong ng mga commuter sa LCSP, nakikipagtawaran umano ng pamasahe ang inDrive partner drivers sa bawat booking na matatanggap ng mga ito sa application mismo ng nabanggit na TNC. Ito ay kahit na mayroon naman ng nakatakdang pamasahe na makikita mismo sa application para sa isang partikular na booking. Sa sumbong na tanggap ni Atty. Ariel Inton ng LCSP, saka lamang daw ia-accept ng driver ang booking sa sandaling pumayag ng pasahero sa pamasaheng gusto ng rider. Giit ni Atty. Inton na tahasan itong paglabag sa fare regulation ng LTFRB. Sa ngayon ay hinihintay pa kung kailan maglalabas ng show cause order laban sa inDrive para sa isasagawang pagdinig ng LTFRB. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman, Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.